Good afternoon po, Doc Len. Happy Sunday po. Inyong pagbati po.
Magandang hapon na naman sa inyo, Bombo JB. Nice to hear you again. At mukhang maganda yata naman itong topic natin na ano, yung mga childhood vices eh. Pati kahit na bata pa, marami tayong mga issues na dapat natin talakayin ngayon. Kaya nabanggit mo sa akin nung itong introduction natin eh, yung mga vaping, sa akin dagdag yung mga gadget use, yung mga ugali sa sobrang pagkakain, mga junk food. Meron pa nga yung narinig ko nung isang araw sa mga kwan eh, pati yung mga online gambling, pumapasok din sa mga child <laughs> vices ngayon.
Yes po,
So Doc. Ano, paano natin umpisahan ito?
Yes po, Doc. Ay po, no? Dahil kapansin-pansin din po talaga ngayong taon din na dumadami yung itong mga kabataan na nahuhumaling sa pagve-vape or sa mga paninigarilyo, sa alak, and din po sa mga nabanggit nyo kanina, yung sa palagiang pagkain, mga junk food, at yung pagkahumaling nila sa mga gadgets, including yung mga paglalaro ng mga online gambling, which is, Doc Len, alam natin na kapag sumobra yung mga bagay na ito, ay nakakaapekto rin sa kalusugan ng mga kabataan, lalo na at mga bata pa sila, kaya hindi pa ganon katibay ang kanilang mga resistensya. Nais din po natin matanong, Doc, no, in terms of sa medical, ano po ba itong childhood vices na labis na nakakaapekto sa kalusugan ng mga kabataan ngayon?
Well, but ang common denominator yan, yung pinaka, yung common sa lahat ng mga lumalabas na vices ng mga bata ngayon is yung term ng ano, yung nangyayaring dependency. Okay? Kasi yung dependency, yung mga bata para umaasa doon sa mga, yung mga gadgets, yung mga substances na katulad ng vaping, lagi naghahanap ng vaping. Yung mga gadgets, lagi naghahanap ng gadget. Yung online, naghahanap din sila ng yung mga aliw nila na pang oras-oras. So yung sa paghahanap niyan ng tuloy-tuloy na lagi, yun ang nagiging dependency nila diyan sa bagay na yon. So yung dependency nila doon sa mga bagay na yon, sabihin natin, yung unang-una, yung topic na main, yung vaping. Yung dependency sa vaping, actually, nag-start yung vaping as a form of yung deterrent para maiwasan mo yung paninigarilyo. Okay?
Yes po.
Pero ang totoo naman, ang vaping, yung substance ng vaping, yung nandun sa vape, parang substitute ng sigarilyo eh. Ang nandun din, yun din yung ingredient na nasa sigarilyo, nilipat mo lang doon sa vaping, yung nicotine. So yung nicotine is para meron ding Parang delikado rin yan sa katawan kung panay-panay. Kahit na hindi ka nagsisigarilyo, nagve-vape ka naman, yung dangerous ingredient nandyan din sa ginagawa, okay? So lipat na naman ako dun sa dependency naman dun sa gadget. Alam niyo naman, ang opinion ko, sa dami na natin iniisip ng mga infectious disease, yung mga communicable, napag-usapan natin ito last week eh.
Yes po, Doc.
Yung communicable diseases. Ito ang gadget use ng mga bata. Sa akin, mas delikado, mas nakakatakot ito kaysa yung mga infectious disease. Kasi yung mga bata na laging gumagamit ng mga gadget, nagiging dependent din doon at wala nang ibang pinapansin sa ibang buhay niya. So yun ang nagiging lifestyle niya. So ano ang nagsasuffer doon? Ang nagsasuffer doon, dahil sa lagi parang addicted sa use ng cellphone, hindi na napapansin yung oras ng tulog niya, hindi na napapansin yung tamang pagkain, hindi naman napapansin yung mga utos ng magulang. So nagiging disobedient siya. So yan ang start ng mga yung sinasabi natin vices ng mga childhood na dapat natin i-address para maturuan din natin ang mga older, ang mga responsible sa mga ganitong training para ma-curb natin ang use ang mga childhood vices.
Yes po, Doc. Kung ikukumpara nga po natin, Doc, no, itong mga bagay na 'to, vaping, sa mga gadget, and iba pang mga bisyo, is para silang mahahalintulad sa isang droga na nakaka-addict umano at hinahanap-hanap kapag hindi nila ito hawak or hindi ito nakikita sa kanilang harapan. Paano po ba nangyayari ito, Doc, na nagmimistulang droga ang mga itong bagay sa kanila kahit ang pinagkaiba lamang nila, yung droga is merong chemical talaga na nagbibigay ng hudyat sa kanilang isipan or chemical na nakaapekto sa kanilang isipan para mas ma-addict pa. Pero itong mga bagay na 'to, no, Doc, parang more on behavior ang naapektuhan sa kanila para mas ma-addict sila na gamitin itong mga bagay na 'to, Doc.
Yeah, correct.
Tama po ba, ganun po ba siya, Doc?
Yeah, very closely related yung ano, yung drug addiction dito sa mga other vices katulad ng vape using at saka yung gadget using eh. Pero the danger is almost the same kasi sa drug, na-addict sila, laging hinahanap at kung hindi nakukuha, they resort to something yung dangerous, minsan violent eh.
Yes po.
So, ang common denominator ng vape, eh kung itong isang vape user hindi siya nakakakuha ng kanyang supply ng vape, ay aawayin niya yung mga katabi niya o pwedeng humantong sa mas delikadong violence. Same dito sa mga yung cellphone users sa mga bata. Pag hindi na nakukuha yung kanilang cellphone, hindi nagagamit, inaaway din ng mga magulang at siblings. Pwede rin humantong din sa violence. Yun ang relationship din sa yung mga drug use din. So all of these are very common and dapat natin i-address ito.
Yes po, Doc. And yun din po, Doc, no? Kasi parang pagdating rin po sa vape, ang nagiging unang rason nila is ito yung nagiging plan B nila para maiwasan naman nila yung pagka-addict sa paninigarilyo, na which is ito yung una nilang naging bisyo at binabaling na lamang nila sa vaping. Pero in the end pa rin, hindi nawawala yung pagka-addict nila dun sa paninigarilyo dahil napalitan lamang ng pag-vape. Ano po yung masabi niyo po doon, Doc, na yung bagay na parang getaway nila is ayun pa yung nagiging rason para mas ma-addict sila sa panibagong bagay po?
Yes, well, actually, yung ang dapat natin i-emphasize dito, dahil sa itong mga rampant na itong mga vices, katulad ng vaping, mga gadget use, kailangan natin mag-isip ng paraan paano naman i-distract ang itong mga users from yung itong use to another activity. So part of one ito eh, mga lifestyle issues eh.
Yes po.
Okay, yung vaping, actually, miski na mga dating non-smoker, nakita yung mga siblings, mga barkada, et cetera, nag-vape. So sila para maging in sila, para bang matanggap-tanggap sila sa mga barkada nila. Sila, nag-vape na rin. So may kasamang ano yan eh, yung tawag nito, yung peer pressure.
Yes po.
So because of the peer pressure, siya parang nahawa na rin, nag-vape na rin siya kasi para bang ang tawag nila, cool yan eh. Parang in ka. Pag hindi mo ka nag-vape, parang hindi ka in. <laughs> Parang wala ka sa mga current trends eh. Ganun yan. So peer pressure. So dapat ang nating i-advise ito sa mga, yung remedy sa mga vices, i-distract natin sa mga current vices to other activities. Actually, ang maganda rito yung mga promotion ng mga sports activities. Imbis na mag-vape, imbis na mag-cellphone, mag-join sa mga active sports activities na actually umiikot na nga ngayon.
Yes po, Doc. Kasi parang kapansin-pansin din po natin ngayon sa mga kabataan na napaka-big deal sa kanila na dapat nakikiuso or nakikisabay sa uso. Pero kapag di mo magawa yung mga ganong bagay sa mga uso, parang bumababa yung kanilang confidence sa sarili nila dahil feeling nila hindi sila in sa kung ano yung sikat ngayon. At feeling nila, no, Doc Glenn, na hindi sila parang buo sa kung ano yung meron ngayong dikta ng society kapag hindi sila nakikisabay sa uso. And maganda rin yung, Doc, no, na i-promote yung mga bagay na healthy, Tulad ng mga sports, para mas mahumaling pa sila sa mga mas, ano, magagandang activity kaysa doon sa mga aktibidad na nakakasira lamang sa kanilang health.
na naman yan eh.
Pero paano naman po, Doc, may mga tao rin kasi na hindi nila kayang makipagsabayan sa sports dahil din sa kanilang kalusugan. Meron po ba tayong mga iba pang alternative na activities na pwede nilang gawin inside sa loob ng bahay para hindi sila mapunta doon sa mga activities na kinakaadikan nila?
Well, actually, good point naman yan eh. Marami namang mga bata na kung sabihin natin nasa disabled side naman sila or for some reason hindi sila nakakalabas or yung, hindi, wala silang access sa mga ibang klaseng lifestyle activities. Well, from that perspective, masasabi ko rin, meron din good use itong mga gadgets eh. Kasi if you use the gadgets para bang properly, good timing, limited use, actually, when you start to use the gadget naman, you should try to use it as yung para bang, kasi doon sa gadgets natin, meron ng mga educational activities eh. Meron din yung mga creative activities eh. So, pwede natin gawin yon. Hindi natin kailangan talaga totally eliminate the gadget or totally eliminate yung unwanted na lifestyles. Pwede natin hanapan ang creative use na instead of yung adverse yung uses eh.
Yes po, Doc, no? Kapag, sabi nga po nila, kapag gusto, maraming paraan. Kaya hindi lang tumatakbo sa sports or sa mga ibang physical activities para maiwasan natin yung mga kinakaadikan natin na masama sa ating kalusugan. Pero pagdating naman po, Doc, no, sa, ayun nga, kung kanina pinag-usapan natin is yung mga vaping, alcohol, paninigarilyo. And pagdating naman po sa overuse ng gadget, Doc, ano po yung dapat nilang iwasan sa pag-overuse ng gadget, yung makakaapekto po sa kanilang kalusugan po?
Well, kailangan i-emphasize yung kwan eh. Actually, merong tinatawag natin dito teamwork eh. Teamwork ng parents, teamwork ng guardian, teamwork na, kasi it takes, parang sinasabi, it takes two to tango, di ba? Dalawang tao.
Yes po.
Kasi kung yung user lang, yung bata lang, ay wala siyang control, walang nagga-guide sa kanya, walang nagsasabi na masama, wala, tuloy-tuloy na lang yan. So Dapat ang tuturuan yung gadget abuser na yung limit the time.
Yes po.
Ganun yan eh. Kasi pwede naman natin gawin yan eh. Yung in all those vices na nabanggit natin, yung use of the vaping, limited time, limited place. Pati yung mga use ng mga cellphones, limited time, limited place. Ganun yan. So nababantayan ng parents na sasabihin sa mga bata, "O, ang gamit mo niya lang, oh, 1 hour in the morning, 1 hour in the afternoon," parang ganun lang.
Yes po.
So, dapat kung hindi susundan ng bata ang mga ganong guidelines, meron din yung corresponding din na punishment eh. Ganun yun. Ganun lang ang simple remedyo dyan.
Yes po, Doc.
And Doc, matanong din po natin po, Doc, dahil may instances din na ang isang bata ay hindi nila totally kasama ang kanilang magulang sa loob ng kanilang bahay dahil ito rin nakakaapekto kung bakit mas nahuhumaling sila or mas binabaling nila yung atensyon nila sa mga bisyo na ito. Ano po yung maire-recommend niyo po sa mga mag-isa lang pong naninirahan sa kanilang bahay? Kumbaga, yung moral support lang po yung nakikita nila sa kanilang parents, pero wala po yung sa physical support. Ano po yung maganda pong gawin ng mga binata po or mga kabataan na mag-isa lang po sa bahay para malabanan po nila itong mga childhood vices po nila?
Yan, well, magandang tanong yan kasi marami naman, ano tawag dito, ang term na ginagamit ko dyan ay yung creative distraction or acceptable alternatives eh. Ganun, sa loob kasi ng isang bahay, kung mag-create ang parents ng yung mga goals, ganyan, sasabihin na, "Huwag kayo mag-cellphone sa ganitong oras o ganito habang wala yung parents sa loob ng bahay for the next 3 hours, kailangan meron tayong gawin na isang task, accomplishment. Okay? Kailangan matapos ito within the 3 hours na wala ako." Okay? So, merong pressure dyan eh. So, yun ang tawag ko dyan, creative alternatives eh. The guide, ano ang tawag nito? The guardians and the parents must try to devise yung new ways to create yung alternatives para maiwasan yung vices na naninira ng mga ano, ng mga bata.
Yes po, Doc. And doon naman po, Doc, no, sa pagdating ng ano, sa motivations ng isang mga bata, minsan kasi ang motivation ng isang tao ay panandalian lamang. Pero kapag once na na-burnout na ito, nahihirapan na silang ibalik yung motivation nila para malabanan yung kanilang addiction. Ano po bang pinaka-best way para sa taong ito na magtuloy-tuloy po yung kanyang sigla or kanilang motivation at maging consistent po sa kanilang paglaban sa mga addiction po nila?
Okay, well, isang pagkakamali din ng ano, yung guardians and parents in training, ano, yung ginagawa nilang immediate gratification. Yung immediate gratification is good, kaso lang yung nasa-satisfy lang yung bata for yung temporarily. Immediate, sabihin natin, magandang ginawa ngayon. Okay, bibigyan kita ng candy o pagagamit kita ng cellphone for additional time. Kaya yun, immediate gratification. Dapat isipin ng mga yung mga guides, parents, yung immediate gratification is good. Pero long-term results is what we need. Para ba sabihin natin, sige, hindi kita bibigyan ng ano ng reward ngayon, pero kailangan for the next few days, kailangan ganito gawin mo at the end of the week para sustain naman doon kita bibigyan ng magandang reward. Ganun yun eh. So, mako-continue naman yung training in a good sense na hindi reward kaagad.
Yes po, Doc. Doc, mabuti rin po ba sa isang bata na para malabanan yung ganitong mga addiction is ang ginagawa po ng mga magulang or kanilang mga guardians is yung physical threat? May epekto pa rin po ba itong negative sa isang bata doon po sa ginagawa niya pong paglaban sa addiction or kahit papaano po may masabi po nating good effect po ito sa magiging behavior po?
Paano yan? Hindi ko nakuha ang question. Paano?
Kapag ano naman po, Doc, may mga parents din po na gumagamit po sila ng physical threat, namamalo po sila, ganun po, or sinasaktan po nila yung bata para lamang tigilan nung batang yun yung kanyang ginagawa. May effect po ba itong additional na negative effect po sa bata? Or kahit papaano po masasabi po natin na maganda rin po yung idinudulot nito sa paglaban po sa addiction?
Actually, yung point mo, yung lagi natin sinasabi, no, yung spare the rod, spoil the child, di ba?
Yes po.
Yan ang saying. Pag hindi mo pinalo ang bata, hindi matututo. Ganon yon. Pero marami naman ang research na proven na there are alternative ways na pwede natin enforce yung good. Ganon. Hindi naman kailangan physical yung punishment. Kasi itong mga bata, actually mga teenagers, they're always after something eh. Meron silang gusto. And then, yung gusto nila, pwede naman magiging part, yung types of rewards yan. At yung mga bata, kasi when they see that they can attain these awards, they will actually persevere kahit ano mangyari para makuha nila yon. Pero ang studies na yung mga batang went through yung pain, ganun yon, yung training, ang masama doon, naki-carry over yun into the next generation. Kaya yung batang lumaki sa pain, mag-i-inflict din ng pain doon sa kanyang mga anak din. So yan ang masamang effect yun. Hindi yung creative, nagiging yung form of punishment na yung pain na napapasa sa mga susunod na generation, which is hindi masyado maganda.
Kaya maganda rin po talaga, Doc, no, yung malaking role ng isang parent na ipinapakita niya sa bata para malabanan itong mga childhood vices na ito and at the same time, kung paano nila ililipat ito sa panibagong henerasyon ng kanilang pamilya. Dahil yung parent na 'to mismo yung nagiging inspiration or ito yung nagiging role model ng mga bata rin para iwasan yung mga ganitong mga klaseng aktibidad. At ito yung gawin nilang inspirasyon naman kapag sila naman yung naging parents in the future. Kaya bilang parents din, no, Doc, kayo rin po na magulang na rin. Ano po yung maire-recommend nyo po sa mga parents natin na para mapahaba pa po yung mga pasensya nila na tulungan yung kanilang mga anak na malabanan yung mga ganitong mga klaseng childhood vices po?
Well, ang action niya nabanggit mo na kanina, which is yung pinakamagandang nabanggit mo, yung para ma-develop yung mga good habits and maiwasan ang vices ng mga bata is to become a role model eh. Yun, yung cue niya, role model. Kasi alam niya naman, ang magulang, pag ginagawa niya magulang, nakikita ng bata eh. Eh kung sabihin ng magulang, "Huwag kayong magsigarilyo," pero sila naman nagsisigarilyo, "Huwag kayong uminom," sila naman umiinom.
Yes po.
"Huwag kayong magmura," sila naman nagmumura. So, importanteng importante yan to become good role models. Miski papaano, kasi one wrong move, <laughs> gagayahin ng bata yan eh.
Yes po, Doc.
At dadalhin niya for generations.
Kaya nga po, Doc, sasabi nila, ang ating tahanan ang pinakaunang paaralan na pinapasukan ng mga bata. Kaya kung ano yung nakikita nila sa mga magulang nila, ay din yung dinadala nila or pinapakita nila sa pangalawang paaralan nila, which is yung pinaka-school na po, no, Doc? And yun po, pinakahuling katanungan na rin po, Doc, no? Kung ano pa po yung mga gusto niyo pong banggitin or mga gusto niyo pong sabihin sa ating mga kabombo regarding po dito sa ating pinag-uusapan po.
Well, ito nga, ang gusto ko sana mangyari sa mga, yung bata ngayon, ano, magandang ano, challenge ito eh. Sa mga, may mga batang na nakapasok na sa mga bisyong ganyan, yung mga vapes, yung mga mobile, at saka, kailangan natin ng, yung, ang term na gagamitin, i-rehabilitate na natin yung environment nito mga bata. Kailangan i-distract na natin sila. Imbis na kung nakikita niyo na gumagamit ng mobile phone or ito mga medyo older gumagamit ng vape, i-distract natin sila from the vape and try as much as possible to bring them to another environment eh. Kasi yung mobile phone, eh, alisin mo sila, siyempre iiyak, magrereklamo yan.
Yes po.
Dalhin mo na lang doon sa kwan, yung mga sports complex, so manood sila ng mga ganong sports. So mawiwili sila instead of looking for yung gadgets na yun. So yan, rehabilitate yung mga ano ng mga bata.